Oo nga.
Hello guys!
Sabi ko, ayusin ko ako.
Ayan, maglakaw-lakaw ta diri sa baybayon ng Boracay. <laughs> Good afternoon sa inyong lahat dyan.
Alauna tayo.
Lakad-lakad tayo rito. Libangan naming dalawa mag-fiancé ang aking kabiak. Char. <laughs> Ayan, nandito kami sa labas ng Bora. Naglakad-lakad kami sa Station one, Station two, Station three, hanggang saan ang marating namin, The Mall. Yun yata yung Station one, ay, oh, The Mall, kasama yun.
Dalawa na nga lang kami pupunta.
Basta pag mga ganitong oras at umaga, naglalakad talaga kami para ba ano, maarawan, healthy.
Ikaw mag-asikaso ng G R, freezer. Kakausap si
Tingnan mo nga naman dito guys, sobrang dami-daming tao ngayon dito.
Kumukulit sa akin Gcash. Sinend ko na nga yung Gcash sa'yo.
Tingnan nyo, makikita nyo guys, napakadaming tao.
Sama ka sa, sa
At saka ano, ang ganda rin naman talaga ng ano, paghapon na dito.
Dalawa na sa'yo.
Tingnan mo, ang daming mga ano sa ano, tsaka ang ganda ng mga niyog, ayan. Ayan, ang dami-dami talaga kahit saan nakahilera talaga yan sa tabi ng baybay dito sa may Bora.
Eh, tumulungan ka na lang daw sa ikaw na mag-asikaso kayo na magkasama dalawa.
Sobrang daming tao talaga, oo.
Si Bella, invite.
Eh, sobrang mag-i-enjoy ka rin talaga sa mga pinapanood mo yung araw.
Sabi ko, nagpadala na ako kanina ng ano, Gcash.
Napakaganda ng araw ngayon, no? At walang ulan. At ayan, ang daming tao. Yung para bang walang kaproblema-problema kapag makita mo yung mga ganito, pati yung may, pati yung utak mo marirelax kasi parang wow, parang ang saya lang.
Saan mga nag-send? Ako. Pinadala ko ng fifty thousand na ayaw sana ikaw na nagpapadala.
Parang ang saya lang, yung parang walang mga problema, yung parang ganyan.
I-chat, i-message mo pa sabi ko. Siyempre, nandun kami sa dentist eh. Tapos lang din yung ni Sir sa
So, ang daming mga ano, tawag dyan, kalimutan ko.
Oh, ayan din, yung gulay.
At ayan, talagang, ayan, binidyo ko yan at ayan, hawak kamay ko nga ang aking fiancé dyan.
Sabi ko, ikaw na mag-asikaso. Huwag mo nga sisihan. Papagod na ako dito. Pupunta pa kaming dentist.
At tingnan mo nyo naman, tin-, tingnan nyo naman yung init guys, ang ganda. Hindi siya masakit sa ano, sobrang sarap lang niya. Vitamins talaga yan. Yan talaga yung magandang vitamins sa atin yung araw.
Ayan o.
At napakaganda nga naman talaga ng ano dito guys.
Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo.
Oh, ang sweet-sweet namin, oh.
Matulog ka na nga. Ikaw nag-uusap kami rito eh.
<laughs> Char, sweet-sweetan, char. Ayan, oh, dami talaga. Layo na nang narating namin, oh.
Tinatawag mo si Alea, susunod ulit kay basta awayin mo ko.
Pero ang ganda pa rin, ang dami pa rin tao. Sobrang dami hanggang sa doon pa yan sa dulo, pinakadulo. Ayan.
Hindi nga, hindi naman ikaw eh, si Doc.
Sobrang ano, nagre-relax lang yung mga ano dyan, oh. Kanya-kanya mga gimmick, gawa-gawa ng ano, et cetera.
Pwede mo naman asikasuhin na, na ikaw mag, kahit dalawa ni Server, ba't ako rin?
Picture-picture, video sa araw, liligo, kung ano-ano mga ginagawa. Sobrang nakakatuwa lang talaga dahil, ah, may mga taong may mga panahon sa sarili nila na katulad niyan, binigyan talaga ng ano, ng panahon yung mga sarili nila para mag-relax.
Pwede ikaw tumawag kay, ano, kay Doc. Ikaw tumawag, sabihin. Ikaw na. Siyempre, schedule mo. Tagal na nun, one month na yun, ha? Ikaw na nga!
At thank you Lord. Unang-una sa akin, gusto ko talagang magpapasalamat dahil naranasan ko ang mga ganitong bagay na makapunta sa ganitong ano, lugar na sobrang saya, sobrang relaxing. At mm, napakasaya pa dahil kasama kong aking mahal na si Reginald Molinis. Ayan. Kompleto talaga eh, no? <laughs> Ayan, nandito kami guys. Ayan, nandito na kami sa may bandang ano, malayo-layo na talaga yung nilakad namin. Nandito na kami sa may bandang dulo-dulo.
Sige, paalisin mo na.
Kung saan dati dito kami nag, ano, sa may Santa Rosa yata yun, hotel.
Paalisin mo na, sir. Ayaw ko manakit. Ayaw ko manakit, Han. Umalis ka.
Parang, parang yun yun eh. Ah, Punta Rosa, ah, Punta Rosa yata yan. Oo.
Umalis ka dito. Umalis ka na lang.
And lakad-lakad ng matindi, ayan, <laughs> smile.
Pag, Han, pag ako nasasaktan, masasaktan kita, tas ako pa ipapapulis mo pag nasaktan ka.
<laughs> Ayan. <laughs> Picture-picture ng malala, ay, nung video-video pala.
Sir, ilayo mo na yan sa akin.
Napakalaki ng kahoy dito, minsan ang dami-dami ditong nagtatambayan din sa ilalim ng puno na to.
Papasok-pasok ka dito.
Kahoy kung sa Bisaya kasi. Puno, ang laki ng puno guys.
Papaano ko lang naman yung ipin, Han?
Yan. Sobrang lapad ng puno na yan. Diyan madalas nagtatambayan din yung mga ano, lalo't sobrang init ng panahon.
Doon ka na nga muna kasi, Han. Nag-uusap kami ni Ayla.
Ang ganda dyan.
Susunod na lang ako doon.
Siguro ang sarap dito mag ano, hindi namin nagagawa to. Sarap dito mag picnic ba?
Han, sabi ko susunod ako doon. Di ka ba nai- di mo ba naiintindihan?
Magbaon ng pagkain.
Tawagan mo na lang ako mamaya kahit mag-video call pa tayo.
Parang ang sarap dyan.
Pahawak mo kay Ayla yung cellphone.
At ayan, nandito na kami sa medyo pinakadulo, malapit na sa pinakadulo talaga, ayan.
Nananakit ka pa. Doon ka na.
Sobrang ano, sobrang tahimik at relaxing talaga dito.
Ang kulit naman. Han, pupuntahan nga kita.
Ayan na yung araw guys, oh, sobrang baba niya na, pawala na siya.
Sir, kunin mo na nga to.
At ayan, marami pa ring tao dito banda guys. Siyempre, dapat magpakita rin ako, no? Sayang naman yung video kung wala ako, no? <laughs> Parang ano, siyempre para malaman din na nandito ako.
Si Yaya tinatawagan ko.
<laughs> Joke lang, char.
Naka-connect tayo sa ano?
Mm-hmm.
Sinasabi mo?
Wag lang makanganga ha, video-video, wag lang nganga. <laughs> Ay, nako.
Ayan o. Nakatayo.
Asan?
Ayan o, tinatabi ka pa.
At ayan.
Sir, wala naman. Wala. Nasa taas siguro. Tara na sa taas.
Ang ganda ng tubig guys. Oh.
Asan si Ma?
Sobrang enjoy talaga ako dito guys. Sobrang nag-enjoy talaga ako.
Sige, guys.
At ayan, yan yung mga mga ano na kagandahan dito sa Boracay.
Totoo. Yan.
Yan yung mga pwede nyong puntahan at yan yung mga view na pwede nyong
Kamaldita ko kasi hindi ka nakakita ni Yaya. Lagot ka.
Ah, dal-, ah, puntahan dito sa lugar na to, ang dami.
Promise, wala oh.
At yun lang guys.
Ayan, hindi ka nakikita ha. Masama yan ah.
Maraming maraming salamat po.
Masama yan ah.
And please subscribe to my YouTube channel guys. At like and share. Maraming maraming salamat po. Malay natin maka, maka-video pa po ako ng iba.
Ganun. Parang ganun lang. Baka dito lang sa salamin.
At yan guys. Ano ba yan?
Unahin niyo yung panty.
At yan guys, nanood pa nga ako ng Kate at Bane at Gal. Ano ba yan? Talents. Ano ba yan? <laughs> Yan guys, napakaganda dito paghapon na yan.
Hindi ako malungkot. Oo, oh,
Kasama yan dito sa Bora.
Yan lang yung nangyari.
Punta kayo dito guys, sobrang mag-i-enjoy talaga kayo. At mm, ma-enjoy nyo talaga, sulit talaga siya sa lahat.
Sasagutin ko.
Mm, para sa akin sa lahat, siya yung pinakasulit.
Galing ako nito.
At yun lang guys, thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel and thank you so much. Bye!